Hello mga ka-soldiers! So, sinong excited na ako? Ako excited ako. Bukas na ang biyahe namin sa Northern Ireland, sa Belfast City.
Yung mga damit ko, nakaseparate na yun siya. Tapos, sapatos na lang at saka ano, kulang. Yung, ano ko, tsinelas ko. Tapos, ganyan. Ready na yan siya to go tomorrow.
Good morning mga ka-soldier! Yay! A day has come na. <laughs> A day has come. Punta kami ng Ireland for today. Kaso, it's raining, pero matutuloy kami. Basta gala, umulan umaraw. Go Bell! Naku, maulan ng lakas. Ah, ulan! It's raining in Manila. Charot. Andito na kami sa Southampton Airport. Excited! Meron pa kaming time bago ang actual flight. So for the TikTok muna kami. O, diba? So dahil malapit na kaming mag-flight, ayan, pumwesto na kami malapit sa aming gate. Yun, Belfast City, 1525. May patwining. Twinning kayo. <laughs> Patwining.
Video pala.
Yeah. Hala, ang liit pala ng eroplano. Tsaka ano, umuulan. <laughs> Parang, OMG, parang kinakabahan. Pero hindi yan, safe yan. Pray lang. O, diba? Basta gala, safe yan. <laughs> Medyo maingay dito kasi andito kami sa labas na mismo yung sasakyan na namin na eroplano. Ayun, oh. Nakita niyo ba yun? Ah, exciting.
All personal items must be placed in an overhead bin, as the floor area around you must be completely clear for takeoff and landing.
O yan na, dapat talaga naka-seatbelt lagi. As in, yun talaga unang-unang chinecheck ko.
Please give them your full attention in the meantime.
Ayan na, si Phoebe, si Tin.
I trust you make yourself comfortable.
Wala akong makita sa bintana. Sobrang umuulan, tsaka napaka-foggy niya talaga. Dahil gutom kami, nag-order na lang kami ng muffin at tsaka coffee na hindi talaga siya masarap mga ka-soldier as in. Pero dahil gutom kami, kasi hindi kami nakapag-lunch, ayan, pinatulan na namin yan. <laughs> Tingnan mo naman, hindi daw masarap pero naubos naman, o diba? <laughs> Ganyan tayo eh, pag gutom. Walang ano, hindi masarap, masarap. Pero kung kaya niyong hindi mag-coffee, wag na. Ayan, may sunlight na, oh, as in, oh, excited na ako. My goodness. Ayun, kita ko na rin yung clouds from the window. Ay, salamat naman at uminit na. Sana magtuloy-tuloy na. Eto, ewan ko ano to. Bigla na lang siyang pumatong sa kamay ko. <laughs> Creepy.
O, ayan na mga ka-soldiers, ang Belfast City in Northern Ireland. Oh, sinong mga excited <laughs> lagi pag yung papalanda, tumitingin talaga sa bintana. Ang swerte ko kasi nasa window side ako. Perfect! O, diba? May pa-aura talaga sa eroplano. Tingnan niyo naman kung gaano kaliit yung eroplano, mga ka-soldiers, <laughs> diba? Parang alam mo yung pag umuulan, takot ka kasi tumutunog yung wings niya. Parang, oh my God, kakayanin ba to? Pero kaya naman. Tingnan mo, safe naman kami nakapag-land.
Yay! So we're here na, guys! Yan ang aming plane. Very small. Very nice. Let the adventure begins now. <laughs> See you after 2 days. Is it 2 days? Yes. Oh! Sa loob pa kami ng airport. Maliit lang yung airport nila. Kulang katao-tao ang airport. <laughs> Ah. Ah. Okay. Tuwan-tuwa yung bata.
Ayan na. Ayan na mga ka-soldiers. Tingnan nyo. Welcome to Belfast. Ayan, o, kunwari naglalakad kami. O, diba? O, syempre babalikan ko yung cellphone ko. Hindi ko iiwan yun. Ito na yung on the way papunta sa aming Airbnb. So, ayan, hinahanap lang namin. May makikita kaming NHS. So, ayan, paikot-ikot kami.
The flag.
Yun pala, yun na yung mismong building na <laughs> hinahanap namin. Wala pa kasi siyang number kasi bago pa talaga siya, as in newly constructed pa talaga. So, dito na kami sa loob ng bahay. Meron akong video na separate about sa house tour namin sa Airbnb namin na to. Kaya dumiretso na tayo sa Belfast City. Ayan. Very colorful ang kanilang city in the evening. As in, look at that. Oh. Nag-Uber lang kami kasi medyo late na. Alam mo naman dito sa Europe or UK, maagang nagsasara yung mga restaurant. So, nagpaikot-ikot muna kami dito just to see the city.
Uy, look at the flowers.
Ang gaganda ng mga bulaklak nila.
It's so nice.
Oh, tingnan mo, parang spring na dito sa kanila.
And it's true, guys.
<laughs> 'Di ba? Totoo siya. Totoo siya mga ka-soldiers. Hindi siya fake. Ang ganda niya. Ito palang kinukunan ko na yan is City Hall. Pag nakakakita ko ng mga bulaklak, gustong gusto ko talaga siyang kunan, lalo na pag ganito kagaganda.
Diba?
Ewan ko ba, meron ba sa atin sa Pilipinas nito? Kasi parang may nakita na ako ng ganito eh. Pero hindi ka kagaya colorful nito. Naku, feeling ko ang ganda-ganda dito pag spring at summer.
Diba ang gaganda ng mga flowers?
Alam na. <laughs>
Belfast at night. Oh, so nice. Diba?
Ito pala yung famous na City Hall nila na ang ganda-ganda sa gabi. Parang <laughs> hindi siya City Hall, parang siyang hotel na social, <laughs> hanggang mga ganong level. Tapos, nagsasara siya ng 7 p.m. So, dumating kami mga around 6 na yata. Na-enjoy pa naman namin siya. Tingnan nyo naman ka-soldiers kung gaano kaganda yung City Hall ng Belfast. Tsaka ang hilig nila dito sa mga monuments na mga ganyan, no? Mga memorabilia na may mga meaning yan. Parang nabasa ko lang ha, a statue of Constantine. Parang ayun ang nakalagay kasi hindi ko masyadong makita kasi gabi na.
With the iPhone 15 is very clear. <laughs>
Meron talaga akong selfie stick na pangkuha ko ng ganitong angle. Kaso minsan nahihiya ako lalo na pag maraming tao. Ayan, isa pang groovy. Ayan, di pa nagkasabay-sabay. O, babalikan ko syempre ulit ang cellphone ko, no? Ayan, so nag-ikot-ikot lang kami. Dito lang to siya sa loob ng City Hall. Sa around niya, meron siyang gate na open pa until 7 p.m. So, tingnan nyo naman, oh, ang ganda. Nag-iiba-iba siya ng color, para siyang Christmas lights. Ayan, di namin napansin ang oras. Kaya yung mga restaurant pala nagsasara na. Eh, mag-8 na to. Tapos nag-iikot-ikot kami. So wala kaming mahanap na iba kundi KFC. <laughs> Kaya Gora Bells na. Pero hindi pa kami kumain kasi di pa naman magsasara yung KFC. Kaya nag-ikot-ikot muna kami sa within city. Nagtingin-tingin kami kung ano pa yung pwede namin makakainan. Alam mo naman kami mga ka-soldiers, napaka-foodie naming tatlo. Kailangan talaga may masarap na pagkain. Yun lang nagpapaligaya <laughs> sa amin. I think isa yun sa mga main talaga namin na pag pumunta kami sa isang place is dapat matikman namin yung kung ano man yung ano nila. Yung parang talagang food nila. So dito, naghahanap kami ng mga authentic na Irish na something na restaurant. Kaso nga lang, ano na, gabi na. So ano na siya, sara na. Tapos meron kami nakitang iskinita dito. Sinundan lang namin yung mga ilaw kasi meron kami nakitang magandang place. So akala namin restaurant yun siya doon. Ano pala siya, pub. So usually mga inumin lang kasi sila doon. Wala sila masyadong mga pagkain talaga. Kaya, pero tiningnan pa rin namin kasi mukha naman siyang maganda. So na-curious lang kami. Tapos may nagwawala, may sumisigaw, lasing na yata. <laughs> Ang galing dito, no, weekdays, pero ang daming mga lasing. Pero hindi naman sila nang ano sa inyo. Okay, iwasan nyo na lang para hindi din kayo get in trouble. Oo, kapag ganyan na may mga lasing, iwasan nyo na lang. Huwag kayong pupunta dun sa ano nila, sa mismong kung saan sila. <laughs> Kasi maraming nagwawala, lalo na pag yung mga weekends. Kasi ang daming ngang lasing, pero alam naman nila na hindi sila dapat manakit. Ito na yung sinasabi namin nakita namin galing doon. So, di ba ang ganda niya?
Parang ang social ng place. Kaso nga lang pub pala siya. So sabi namin, balik na lang kami kung may balak kami mag-pub. <laughs> Ayan o, tingnan nyo, ang ganda, 'di ba? Para na siyang pa-spring kasi ang dami niyang flowers. Tapos authentic yung flowers niya. Totoo siya, hindi siya joke-joke. <laughs> Meron kasi iba yung dinedesign nila, dinedecorate is mga fake. Pero yan, totoo siya kasi lumapit ako tapos tinignan ko kasi na-curious ako.
Kasi ano, <laughs> there's no Jollibee.
But there's no Jollibee here, so we'll just eat.
No Jollibee. We're gonna eat in McDonald's.
No, we're gonna eat in KFC.
Ah, KFC. Sige, KFC.
Then we'll have takeaways.
So,
Let's take away na lang for
kasi it's 8 o'clock na, so most of the restaurants are closed already.
Ah, sige, KFC. For tatawid.
<laughs> So for the tawid, where are we? For the KFC muna. Ay, that's the City Hall, no? Ang ganda pala niya. Pag ano, you know, yung blue. That one.
O, tingnan nyo to mga ka-soldiers. Ayan yung mga in-order namin. O, ayan yung before. After. O, diba? Hindi kami gutom. <laughs> Hindi gutom, pero parang binagyo yung mga kinainan namin.
Nabusog na ang mga person.
<laughs> Tapos punta kaming Tesco, bili ng konting grocery. O, syempre may cider, hindi mawawala yan. Tapos naka-gloves kasi malamig. Tapos ayan o, si Tin sabi niya, anong pinamili mo? Eto, tingnan mo yung basket ko. <laughs> Puro inumin. <laughs> Ayan, sila na yung nagbayad kasi wala na naman akong ID. Nakalimutan ko na namang dalhin. Kasi minsan strict sila, tinitingnan nila yung ID. Lalo na pag doubtful sila if 18 above ka na. Ayan, papauwi na kami. Tapos nag-Uber na lang kami kasi malakas yung ulan. Tapos ano, pagod, medyo pagod na rin kasi galing sa biyahe. Oh, kala mo naman ilang oras yung biyahe, no? <laughs> Pero ayan na nga kasi umuulan, tsaka hindi pa namin masyadong kabisado. So yung bus, hindi pa namin alam kung anong route yung sasakyan namin. Ayan, nakauwi na kami ng bahay. So chill-chill muna, inom-inom. Kasi maaga pa naman. I mean, hindi kasi kami maagang natutulog. Sanay kami sa night shift eh. So usually natutulog kami ng mga 12 ng gabi or more. Si Phoebe, ay nako, late na late yan matulog as in. Ayan, syempre bago matulog, uminom muna. Guys, normal lang yan dito. Ay, hindi big deal ang mga inumin dito. Tsaka mga cider lang yan, ano lang siya, low in alcohol. So ayan, kita nyo naman kung sinong pinaka-hyperactive, lalo na't nakakainom ng konting alcohol. <laughs> Hindi talaga ako matigil sa isang place. Medyo may pagka-hyperactivity talaga ang lola nyo as in.
Happy birthday! Happy birthday to you!
Sana lighter. <laughs>
Higupin nyo na lang, may light ang candle.
Nasaan ang lighter?
Wish bayut!
Cheers!
For the cheers!
World peace? <laughs> World peace? O, kunwari may lighter kasi nakalimutan namin. <laughs> Tama na, matulog na tayo.
Let's cheers!
Yay!
Girl, where's your...
Auntie, where's your churba? Let's cheers for your birthday.
Oh, yeah. Oh, should we put it here? Wait lang. Ala, ala, ala. <laughs> Sorry, medyo... <laughs> Sorry, medyo nakainom yung auntie niyo. 12 o'clock na kasi dito. So, cheers, guys! Happy Valentine's, everyone!
Happy birthday! Happy birthday! Happy Valentine's! Cheers, Auntie!
<laughs> Galit na naman tayo.
Lasing na.
<laughs>
Go! Happy Valentine's! Sino walang ka-date dyan? At least kami may reason to celebrate. <laughs> Diba? Bye! 12 o'clock na. Dancing in the air.
Alak lang pala katapat sa ano eh.
<laughs> Oh, baby, sayawan mo na ng pinaano, yung may energy. <laughs>
Walang energy na ako nakapag-Milo.
Hindi siya nakapag-mind, oh. Tingnan?
Puro kape lang.
Guys, let's call it a day. Good night, everybody.
Paano ba to? Ito? Yeah. <laughs>
Thank you for watching mga ka-soldiers. Sa umabot dito sa dulo. Thank you.